May pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Hinatulan na ng habang buhay na pagkabilanggo sa Regional Trial Court Branch three, Butuan City, sina John Ray Simplicio Montilla at Rooney Nano Simplicio na naaresto ang mga ito sa isinagawang bypass operation sa isang hotel sa may barangay Bancasi, Butuan City noong nakaraang Marso twenty twenty-four, kung saan nalima sa kanilang posisyon ang siyabong nagkahalaga ng anim na milyong piso mula sa isang kilong timbang na droga. Samantala, isang drug den maintainer naman sa bayan ng Wao, Lanao del Sur ang naaresto ng P D E A B A R M M at ng Wao Municipal Police Station. Kinilala ang drug maintainer na si Masigay Tambaji Daot na taga Purok dos, Barangay Panang, Bayan ng Wao, Lanao del Sur. Nakumpiska sa posisyon ng naturang drug maintainer ang labing limang uh, gramong suspected shabu may street value na isang daan at pitong libong piso. Kasama sa mga naaresto sina Disinan Moda Mabunggar, Alitan Tumbaji, Era Daot, Montaser Tambaji, Maulano Mago at isang Jolito Aison Capasio. Detenido silang lahat sa P D E A Jail Facility sa Marawi City. Will Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.